Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng News five, uh, thirty-three minutes ago. Title, Tanggalin si Romualdez. <laughs> Ito ang suggestion ni dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon para maging mapayapa ang bansa. Sa isang Facebook post, isinisi niya kay House Speaker Martin Romualdez ang pagkasira ng UniTeam na binuo ni na President Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte para sa twenty twenty-two national elections. Nabuwag ang UniTeam noong June twenty twenty-four nang magbitaw si Duterte sa kanyang pwesto sa gabinete ni Marcos dahil sa political differences. Pinsan ng Pangulo si Romualdez. Yan. Uh, August ten, ito yung post ni Attorney Rowena Guanzon. Okay. Tignan natin, people who reacted. eighteen thousand people who reacted, ten thousand like, uh, ano to? two thousand seven hundred love, and four thousand tumatawa. So yung nag-like at nag-love, gusto nila itong suggestion ni Attorney Guanzon. Yung four thousand na tumatawa, I don't know kung sino ang tinatawanan, si Romualdez ba o si Attorney Guanzon. <laughs> But the way I see it is marami ang gusto. Okay. Uh, basa tayo sa mga comments. Mos, uh, R J Mahumot, I second the motion. Mark Alcantara, the God of Crooks. Leone Tesoro, Korekoy, Gadalara Gubot, Puera Gaba. Okay, so ang aking opinion naman dito is sayang yung political capital ng Marcos administration dahil uh, ngayon lang ito nangyari na mayroong tandem na nanalo kasi karamihan ng mga nananalong presidente at vice presidente magkahiwalay.
Uh, I don't know kung wala akong matandaanan yung nanalo na tandem. Uh, karamihan ang alam ko nagkakahiwalay. Tingnan mo, P R R D at Leni, hiwalay silang partido, walang tandem. Sino pa? Uh, Pinoy. Sino bang Vice President uh, panahon ni Pinoy? Uh, I think si ganito. Ang panahon ni Pinoy, ah, I'm sorry, nakalimutan ko na. Ngayon lang, noong twenty twenty-two lang, nagkaroon ng eleksyon na isang partido, Uniteam, ang nanalo at maraming umasa. Ako, umasa ako, bayan babangon muli dahil napakalaki yung kanilang political capital. Kaya lang sayang. Maganda yung simula. First six months, o sabi na, one year, okay pa. Kaya lang, nagsimula na mag-crack na yung Uniteam ng dahil sa ambisyon. Uh, yung unang aksyon ni Romualdez na nagalit na si V P Sara, yung dinimot niya si dating President Gloria Macapagal Arroyo from senior, tama, senior deputy speaker, tinanggalan siya ng pwesto, wala na. Kasi hinala ni Romualdez na magkudita o palitan siya bilang speaker. Ganun yun. Kaya doon na rin lumabas yung salitang tambaluslos. Mula noon hanggang ngayon, wala na. So, agree ako kay Attorney Rowena Guanzon na ang dahilan sa pagka-divorce, pagkahiwalay ng Uniteam ay dahil kay Speaker Martin Romualdez, dahil gusto na nilang tanggalin si V P Sara. Tignan mo, isinunod nila yung People's Initiative para siya na ang maging Prime Minister. Pag natuloy yung People's Initiative, yung charter change, mag-change tayo ng form of government from presidential to parliamentary. Oh, so nandyan pa rin ang President Marcos, kaya lang ang uh, Prime Minister Romualdez na. Dahil sa gusto niya talagang ambisyon niyang mangulo sa bansa. So, nabuo na yung ano na, yung plano nila is Marcos forever na, eh. Marcos Romualdez forever. Tama si Attorney Rowena Guanzon na kung bakit ayaw na ayaw niyang manalo ang isang Marcos ulit ng twenty twenty-two. Dahil sabi niya, once na nakabalik ang Marcos, ayaw na nilang aalis. Katulad ng kanyang ama.
Oh, twenty years. So ito, ganito na rin nangyayari. Gusto nila, Marcos Junior, hindi na pwedeng sisingit ang isang Duterte, sila na lang. Marcos Junior, Romualdez, then Sandro, then tuloy-tuloy na. Kaya sayang. Okay. Agree ba kayo na tanggalin si Speaker Martin Romualdez para tumahimik ng bansa, titigil ng kaguluhan? Ako, agree ako. Kaya lang, hanggang suggestion lang yan. It all depends on the President at saka ang mga kongresista na sa tingin ko, imposible. Hindi siya matatanggal. Ito, it just remain a suggestion. Hintayin na lang natin ang election twenty twenty-eight. Next year, we expect another impeachment case will be pla- filed against V P Sara. Dahil nakikita nila na hindi nila kayang talunin si V P Sara sa isang patas na election, the only way for them to become a president is tanggalin si V P Sara. Kasi kung natanggal na si, si, natanggal nila si V P Sara, sino pa ang kalaban nila? Hontiveros, ah, kayang-kaya nilang talunin yan. Wala akong nakikitang ibang hahadlang sa kanilang ambisyon kung hindi si V P Sara. So, salamat po, Attorney Rowena Guanzon, kahit hindi kayo D D S, kahit kakampink kayo, mahal namin kayo dahil alam namin mahal mo ang bayang Pilipinas, mahal mo ang kapwa mo Pilipino. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Makakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang, ah, income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng yero at pako sa tribo para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang matagaan og yero.
Thank you na nag-sponsor sa tanan na sa nag-sponsor ani na nag ani.
Makaatop na siya sa iyang balay. So mao ni ang atupan nga iyang balay. Ayan.
Ano ba
So mao ni ang atupan nga balay niya.
Balay, <laughs> balay sa tao.
So karon nahuman na gyud ang balay nga iyaha nga balay.
Balay ni Toms. <laughs>
So maayo na gyud sada na tan-awon kay nahuman na ang iyang balay.
Tanto, saka tay tay layap ka na ano.
So makita gyud nimo nga nakataod na gyud.
Dinay no takot kuan. Yan, ang
So makita gyud nimo ang view sa iyang balay. So
Basta ba rin kuan.
o karon unsa imong masulti nga nahuman na gyud ang imong balay?
Siyempre, api kahit ang uh, natagaan ta makabalay na kita kay uh, sa tanan nag-sponsor. Salamat sa, sa mga para sa inyo mga kung wala pang tabang di pa ko pakabalay kay nagigluna ko sa mga ginikanan sa salamat <laughs> nga.
So pila na imong anak nga kuan ay pa ka nakabalay?
Duha.
Ah, duha imong anak. So nakigpuyo lang ka sa imong ginikanan.
Siyempre, oo. Yan ikaginta. Kung makakwarta salamat gid kayo kay nakabalay na ko.